Mga guys, ayan po yung aking mga tanim. Di, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ito. Itatapon ko ba? Para sa lukuyan pa lang siya namumunga guys, kasi pinapatanggal na ng amo ko lalaki, ng mga amo ko ba. Kasi yung bahay, yung itong ginaidaan ko kasi ginagawa, playroom lang ito ngayon. Gagawin na ng kwarto ng anak niyang babae. Di ngayon, ang gagawin, ngayon, pinapaano na sa akin, pinapatanggal. Sayang pa naman guys, so ang dami pa naman kangkong, ayan, oh. Tapos ito naturo, ayan. Ayan guys, tapos yung ano ko, oh, talbos. Sayang pa naman, oh. Unang harvest ko, buti. Nakaunang harvest ako ng ano, ng, ng sitaw na turo. Ayan guys, oh. Ayan guys. Hmm. Kaya ano ko siya, ayan. Pinapatanggal na eh. Kaya tatanggalin ko na siya guys. Oh. Sayang lang siya. Lalo na yung kangkong guys, oh. Tapos ayan sitaw, oh. Ayan, oh. Ayan guys, pinapatanggal ang amo ko yung aking mga tanim dito sa balcony. Naghihinayang lang ako kasi guys. Oh, ayan. Salukuyan, ang ganda pa naman na ngayon ng bulaklak nito guys, oh. Ayan. Wala akong magagawa, pinapatanggal eh. Amo yun. <laughs> No choice tayo guys. Oh, ayan. Kaya kailangan tanggalin na natin guys. Ayan, ayan. Ganda-ganda pa naman ang aking sitaw na turo guys, oh. Naghihinayang lang ako guys eh. Kasi ngayon, ang mangyayari lang po dito, baka itapon ko na lang. O, lagay ko sa basurahan o kaya yan ako dun sa baba, patana, paalaga ako na lang sa kapatid ko kung maalagaan niya. Kung hindi, pata. Wala na, wala nang pag-asa. Ayan guys, oh. Ayan po yung mga sikat ng araw guys, oh. Ayan. Ayan siya guys, sa sikat ng araw. Ayan, oh. Ayan, ayan po yung mga tanim ko. Ang ganda pa naman, oh. Ang dami. Sa lukuyan pa lang mag-alagaan ng bulaklak ba guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan guys. Sige guys. Ayan guys, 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 guys. Ang ating tanim. Na itatapon ko lang, oh. Bahala na ako sa kumadala kung ano. Ayan siya guys. Hmm. Sige po guys. Thank you for watching. Bye bye. Ayan po yung ating kangkong. Sitaw na turo. Sitaw na turo. Ayan, sitaw na turo. Sitaw na turo. Talbos ng kamote. Kamatis, kamatis, kamatis. Sitaw na turo. Sitaw na turo. Oh, okra. Sitaw na turo. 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 Okra. Ayan po guys. Oh. Ayan po yung sikat ng araw guys. Oh. Ayan yung sikat ng araw guys. Tapos ayan po yung mga tanawin dito sa ano, balcony. Kaya yan kasi gagawin na kasi yung ano, kwarto. Kaya pinapatanggal na yung aking mga tanim guys. Ayan, gagawin kasi kwarto. Sige po guys. Thank you for watching. Bye bye.